Magandang araw! Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang tamang paraan ng tradisyonal na paglalaba. Ito ang mga kagamitan na gagamitin natin sa paglalaba. Ito ang hanger, pangsipit, laundry board, eskoba, ang batya, ang ating maruruming damit na lalabhan, fabric conditioner, bleach at sabon. Ang unang hakbang sa paglalaba ay ihiwalay ang puti at dekolor na damit. Pangalawang hakbang, banlawan ang mga damit upang mabawasan at lumambot ang mga duming nakakapit dito. Pangatlong hakbang, maglagay ng tamang dami ng tubig at sabon sa batya. Ikaapat na hakbang, ilagay ang damit sa batya at isa-isang kusutin. Ang unang kukusutin sa bahagi ng damit ay ang leeg, kilikili, laylayan ng damit, gilid, baywang, at ang katawan. Katapos kusutin ang mga damit, ay magbabanlaw na tayo gamit ng malinis na tubig. Isunod natin ang mga dekolor at gawin ang hakbang na ito ng tatlong beses.
Pagkatapos nating banlawan ang damit ng tatlong beses, maglagay tayo ng fabric conditioner at ibabad ito ng 20 to 30 minutes. Pigaan natin ito mabuti at isampay gamit ng hanger. Iligpit ang gamit at consumables. At pinakahuli, maghugas ng mga kamay upang masigurong walang kemikal na kumapit sa balat.